Yo! Tiradas, boss! So ngayon mga boss, na-pick naman natin yung paborito nating hero mga boss. Zilong na naman tayo dito mga boss. Mapa-XP lane naman tayo at kaharap po dito yung Belerick mga boss. Oh, nakakatakot naman dito mga boss. Kailangan ko ma-outbid yung kalaban dito mga boss dahil makunat at masakit pa to mga boss. Pero kawawa to sa takbuhan mga boss. At ganda namin dito mga boss yung core at roamer namin. Silvana at Granger, napakabilis umiikot. So ayan, nakakuha agad ng dalawa dito. At dito mayroon pa dito, makuha pa namin to yung dalawa. So makakuha tayo yung isa at nakakuha naman si Silvana ng isa. So dito, dahil nalibre tayo ng lane mga boss, yung goal natin is kukuha tayo ng tore. Ayan. Cold muna at tamang out lang tayo mga boss. Huwag muna natin ipilit. So dito mga boss, tinulungan tayo. Ang lalim na nila dito mga boss at ang bilis na mag-rotate yung roamer namin. Ayan. Tamang sundot lang dito mga boss. At nakuha naman natin yung kalaban nating Belerick dito. At mayroon pang siyang mga boss at ang bilis ng makarotate ng core namin. So nakuha na naman. At dito nalibre tayo mga boss. I-grab natin itong opportunity na ito mga boss dahil wala tayong kalaban. Ayan, gamitin natin yung ulti mga boss at basagin natin yung tore nila. Yan yung goal natin pag Zilong user ka. Huwag kalimutan bumasag ng tore. Ayan. So tamang out lang tayo mga boss dahil wala na. Kuha na natin yung mission natin, nagawa na natin. So dito tayo sa pangalawang tore mga boss. Laklas sila sa aid. So, ala ko sanang patumbahin yung tore kaso may core upol. Hinabol tayo. Pero tamang out lang tayo. At dito naman mga boss, ayaw ibigay ng kalaban yung tore. Mga boss, so dito, nalikuran ko yung core nila. Ayan, nabigyan natin. At tamang ikot ako mga boss, hanap pa ako ng kalaban. So wala. So papunta lang tayo sa mid lane mga boss at papunta tayo sa ibang lane mga boss. Lipat tayo sa bot lane mga boss. Di tayo ng Blade of Despair mga boss. Dito tamang tayo, tamang ano lang tayo dito. Antay-antay lang tayo mga boss. Ayan. May bata naman ditong papalapit. Ang sakit na natin mga boss. Parang dalawang kudlit lang yung kalaban natin. So dito tamang clear-clear muna tayo mga boss dahil patungo na tayo sa pangalawang tore. So babasagin na natin to mga boss. So antay. Ay, ayaw ibigay ng kaharap natin ditong Belerick mga boss. So tamang ano lang tayo mga boss. Patience lang tayo mga boss. Antay lang tayo ng tamang panahon. So dito mga boss, tingnan niyo mabuti mga boss. Kaya ko sanang palagan yung Belerick dito mga boss. Pero tinipid ko yung inspire ko mga boss. Ayaw ko muna siyang bigyan dito. Dahil ano yan, may vengeance pa yan. So ako pa yung nabigyan dito mga boss dahil mayroong nag-respawn sa kanya mga boss.
Dito na naman mga boss, merong round 2 dito mga boss, may bata dito mga boss, ayan. So mabigyan, dalawang kudlit lang yung bata dito, may double kill na tayo dito mga boss. So parang dito na lang ito magtapos mga boss. Maraming salamat sa mga kakampi ko dito na sobrang lakas mga boss at nagawa natin ang paraan ma-outplayed yung kaharap nating Belerick.